Hindi magtataas ng binabayarang premium. Ito ang tiniyak ng Insurance Commission kasunod ng pagdoble sa mga benepisyo na posibleng makuha sa ilalim ng Compulsory Motor Vehicle Liability Insurance. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer.
Ikinatuwa ng Philippine National Taxi Operators Association o PINTOA na dinoble ng Insurance Commission ang mga benepisyo na maaaring makuha sa ilalim ng Compulsory Motor Vehicle Liability Insurance o C M V L. Malaking tulong ito para sa ilang biktima ng vehicular accident na pinoproblema ang medical bills. Pero dapat umanong matiyak na hindi tataas ang binabayarang premium ng mga may-ari o operator ng sasakyan. Bukod kasi sa C M V L ay nagbabayad din sila ng Passengers Accident Management and Insurance o PAMI.
We're very happy because it was increased, I think, from one hundred thousand naging two hundred thousand na. O, on the part of yung uh, public transport sector, I could speak for uh, not only the taxis, but, uh, but also for the jeepneys and the buses, okay yan, as long as hindi tataas yung premium.
Sa ilalim ng Insurance Memorandum Circular twenty twenty-four dash zero one, ang third-party liability na maaaring makuha sa ilalim ng C M V L ay nadagdagan ng two hundred thousand pesos mula sa dating one hundred thousand pesos. Gayon din ang death indemnity, kabilang ang burial at funeral expense indemnity, ay tinaas sa two hundred thousand pesos mula sa dating seventy thousand pesos at burial at funeral expense indemnity na thirty thousand pesos. Habang ang no-fault indemnity ay dinoble rin mula fifteen thousand pesos hanggang thirty thousand pesos. Mainam umano kung bibilisan ang proseso ng paglalabas ng insurance claim. Gayon din ang pagpapababa ng binabayarang C M V L lalo na kung hindi ito nagagamit.
Sa Amerika, kunyari, uh, ten years wala kang claim, yung insurance premium mo bumababa. Sa atin kasi, parehas yan eh. But ito, sa third party liability, it's always the same rin.
Tiniyak ng Insurance Commission na hindi sila magtataas ng premium pero sakali mang magkaroon ng premium adjustment ay pag-aaralan nila ito ng maigi. Ang C M V L policy ay isang requirement sa ilalim ng batas para sa mga nagpaparehistro ng sasakyan. Layunin kasi ng insurance na matiyak na mga may-ari operator ng sasakyan ay makapagbayad sakaling may maaksidente sila na matay o nagtamo ng pinsala sa katawan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.